Okay mga ka-idol ko, at dahil hapon na naman, pupunta na naman ang idol nyo manguha ng malutong gulay. Pupunta nga pala ako manguha doon sa taniman kong sitaw mga ka-idol. Kuha lang ako ng mga ilang piraso pangdagdag para lutuin pang pakbet mga ka-idol. Okay mga ka-idol, nandito na ako sa aking munting taniman ng sitaw at ito na nga mga ka-idol. Meron meron siyang bunga. O ayan. Kuha lang ako ng mga ilang piraso, maggulay ako mga ka-idol ko. Ayan o, yung mga bunga o. Mahahaba. Diyan sa mga baba. Ito pa mga ka-idol o. Ito yung kanyang mga bunga. Makakalibre na naman akong lulutuin na gulay. Okay, okay na to mga ka-idol. Pang ano lang dun sa sa lulutuin kong ano, magpakbet ako ngayon. Pangdagdag lang. Tama na to. Dahil medyo marami-rami na mga ka-idol, maggulay pa ako ng talong doon sa bahay. At titingin pa ako dito ng ano, ng maragosa. Ayan mga ka-idol ko, maggulay din ako ng ano, ganito oh, talbos ng ano, maragosa. Talbos ng maragosa dahil maganda yung talbos niya. Ayan mga ka-idol, oh, gugulayin ko din yan. At ito na nga mga ka-idol, maggulay na ako ng talbos ng maragosa. Ito yung maragosang native. At ito na yung aking nagulay mga ka-idol ko. Ito oh. May ano, fresh na fresh talbos ng maragosa. Ampalayang native mga ka-idol. Dagdag ko na dito. O ayan. Kukuha pa ako ng konti pa mga ka-idol. Dahil masarap yun. I-ano mo lang sa taas ng niluluto mo eh. Madali lang siya maluto mga ka-idol. Tiyaga-tiyaga lang mga ka-idol sa pangkabuhayan. Kahit mahirap lang ang buhay at walang ganong pera, eh magsipag lang tayo sa pagtatanim. Basta may mataniman, eh makakalibre pa rin tayo. At hindi na natin kailangan pang bumili mga ka-idol. Ito oh, maraming ano, puro Maragosa yan mga ka-idol, ampalaya na native. Dami talagang libre sa probinsya na gulay mga ka-idol, masipag ka lang na tao. Okay mga ka-idol, ito na ang konting na gulay ko at maggugulay pa ako ng talong doon. At dito naman mga ka-idol ko ay maggulay ako ng ano ng basaw. Ito. Ito yung basaw. Masarap to mga ka-idol, pang ano, pang pakbet. Ayan oh, marami siyang ano, marami siyang bulaklak at marami siyang bunga oh. Ayan oh. Bulaklak, diretso bunga na yan mga ka-idol. Ayan. Kunin ko yung mga bunga niyang ano, malalaki. Masarap ito pang pakbet mga ka-idol ko. Ayan, may mga malalaki siyang bunga banda doon sa kabila. Kunin ko lahat mga ka-idol. Gulay is life mga ka-idol. Sipag tiyaga lang at marami tayong libreng maulam. Wala tayong pera, walang problema dahil di na natin kailangan pang bumili. Punta lang tayo sa baba ng bahay. Eh, meron na tayong pipitasin na gulay. Gaya nito mga ka-idol. Ito yung tinatawag namin ano, basaw. Oh. Tignan nyo mga ka-idol. Oh. Dami siyang ano, bulaklak. Pero yung bulaklak niya, diretso bunga na yan pagka nalaglag yung bulaklak niya mga ka-idol ko. Okay mga ka-idol, meron na naman akong nagulay na konting ano, basaw. Ngayon naman mga idol ay maggulay ako ng ano, konting bunga ng talong. Oh, ayan. So nakikita nyo mga ka-idol, oh, ito yung talong, oh. Marami siyang bunga, oh. Ayan yung taniman namin na talong mga ka-idol. Kuha lang ako ng mga ilang piraso. Yan, libreng gulay lang mga ka-idol. Marami talagang libreng gulay si idol. Yan oh. Kunin ko lang yung maliliit mga ka-idol para masarap. Iwan ko na yung malalaki. Ito ang masarap na gawing pakbet, yung maliliit. Hindi yung malalaki. Ayan oh. Okay. Ayun. Fresh na fresh na gulay mga ka-idol. Bagong pitas.
So right, okay na to mga ka-idol ko. At magkuha rin ako ng konting ampalaya doon sa aking pananim mga ka-idol. At dito naman mga ka-idol ko, ako ay manguha ng bunga ng ampalaya. Ito yung aking pananim mga ka-idol. Ayan yung kanyang bunga, o, binalot-balot ko. Kaya magpitas na ako ngayon. Ito mga ka-idol, oh, naka-plastic pa, oh. Sariwang sariwa. Bunga ng ampalaya na aking pananim. Kuha lang ako ng mga ilang piraso mga ka-idol. Ito oh, nasa baba oh. Ayan. Ito talaga ang buhay mga ka-idol. Sipag ka lang magtanim. At meron kang palaging aanhin at maraming blessings. Puro gulay. Okay. Okay mga ka-idol. Kuha lang ako ng mga ilang piraso. Oh, ito yung aking ginulay na ampalaya mga ka-idol. Oh. Tignan nyo oh. Fresh na fresh na gulay oh. Ha. Libreng gulay lang mga ka-idol. At manguha pa ako ng ano, bunga ng gabi. Maghuhukay ako, tignan ko kung may bunga din yung gabi mga ka-idol dito sa baba. Okay, nandito na ako sa baba mga ka-idol. Titignan ko kung may mga bunga ito na pwede kunin. Maghuhukay ako ng konti lang mga ka-idol. So ayan mga ka-idol ko, meron siyang ano, isang bunga. Kukunin ko mga ka-idol. Ay so sayang na bali. Okay mga ka-idol, meron na ako nakuhang ano, ali, apat na pirasong gabi mga ka-idol, bunga ng gabi. Ito yung malagkit na gabi mga ka-idol. Ito yung tinatawag na lobiga na gabi dito sa amin. Pero itong ano niya, nakakain din yung mga kahoy niyan mga ka-idol na igagata. May libre na naman akong lutong lulutuin gulay mga ka-idol. Ayan oh, kompleto na naman oh, marami. May dahon ng ampalaya, may bunga ng ampalaya, at merong ano, bunga ng gabi, at meron din talong mga ka-idol. At may ano, ito tawag namin dito ay basaw mga ka-idol. At meron din tayong Sitaw. So ayan lang mga ka-idol, ang aking nagulay na naman ngayong hapon na to. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta at God bless sa inyong lahat mga ka-idol at God bless sa ating lahat. Thank you, thank you mga ka-idol ko.